Lolo ko yung camera. <laughs> Kaya nyo, pa pauwi na rin tayo. Pauwi na rin. Paputol-putol tong upload natin eh. Hanapin ko lang si Kabsat Rising Vlog. Uh, paalam na rin ako. Yan. Makikita nyo ulit yung ganda rito, di ba? Yan o. Yan o. Pasyal kayo rito sa ano. Oo. Kung may time kayo, mas maganda mamasyal dito sa gabi. twenty-four oras naman to eh. twenty-four oras bukas. Walang sarado to, no? twenty-four oras.
Tuwing Lunes, sir, sarado.
Ah, oo, bakasyon, di ba? Linis. Tuwing Monday pala sarado siya.
Oo, sabi mo hindi.
Kasi maglilinis. Maintenance pag Lunes. Paalam na tayo kay Kabsat Rising Vlog. Nasaan kaya yun? Yun, yun. Binondo yun, kabila. Binondo naman yung kabila. Ganda.
Diyan tumalon siya, no, oh.
Binondo. Binondo yun. Santa, ah, Binondo Bridge na kasi to. Ano na to? Ah, Santa Cruz. Ito na yung bridge papuntang ano? Papuntang Chinatown, Santa Cruz. Santa Cruz Bridge. Santa Cruz Bridge. Uwi na rin tayo.
Bago pa yan, pinagnanakaw yung mga
<coughs> Kaya si Kabsat Rising Vlog.
One, two.
Eh muna. Naka. <laughs> Istorbo sa picture. <laughs> Oh. Yeah, iba-iba yung kulay oh. Balik ulit tayo dito sa nag-iibang pang kulay. Good. <laughs>
Diba?
Sa kabila. Sa kabila, pwede kayong bumili-bili ng mga mga naglalako ng pagkain dyan kung gutom na kayo. Hanapin ko yung kasama ko eh. Ano kaya si Kabsat Rising Vlog? Shoot! <laughs> Live ka?
Oh, ayos na, oh.
<laughs> Tire, dire-diretso mo talaga. <laughs> Eh, uwi na rin ako.
Oo, laki na. Uwi ka na? Oh, ito nga pala si Kabsat Macoy, oh, hello.
O, upload videos lang. B B M, solid.
Yan, siyempre, solid.
Wala tayong ano, kahit di date, basta matino lang, di ba? Wala lang gulo-gulo.
Sabi ko nga Kabsat eh, sabi ko this time,
Ay, nakita ko, sa Black and Page, nandun, no?
sabi ko this time of the year, ano, mabaho di, mabaho dito pag yung mga ganitong panahon, lalo, lalo na nagsisimula ka.
Tama. Di ba, mabango na?
Ngayon, wala akong ma-, wala, wala.
Kaya nga, ang bango, oh. Mo, di ba? Eh, tama yung sabi ni Kuya Edwin, eh. Lagi dito yun, di ba?
Oh. Kaya, tapos ano pa, oh? Walang water lily, ma, oh.
Oo, wala. Malinis, oh. Malinis, saka mabango talaga, kakabsat, mga bunsoy. Pero mas maganda talaga pumunta rito pag gabi.
Oo.
Pag araw kasi, wala, talo ka eh. Okay naman sa araw, pero iba talaga sa gabi, oh.
Sabi ko nung ano, nung time ng college ako,
Ilaw-ilaw talaga.
Tapos sasabihin nung isa sa Dolomite, project daw ni, ano project ni Digong? Hindi project ni Digong to. <laughs> Yan ang project ni ano, tinapos lang ni Apo Bongbong. Yan, may dada tayo dyan sa Binondo.
Oo.
Inumpisahan ni, inumpisahan talaga ni Digong yan. Pero hindi niya tinapos.
Eh, kabsat, yan lang naman yung natapos ng ano eh, nung pledge ng China sa kanya eh. Di ba nag-pledge yung China ng twenty?
Yung mahabang tulay sa Cebu, pinagmamalaki niya rin yun.
Alin yung ano, ah, parang may share ang Japan dun eh.
Yung, yung Cordova Bridge, di ba? Japan yun.
Oo.
Diba? <laughs> Kaya nga.
Hindi naman China yun eh. Eh, yan, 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 to, purong China yan. Yan, nasa Binondo na yan.
Ayan, Binondo Bridge.
Oo, yan lang ang natapos.
Eh, sa kabila. Kaya kakabsat ha, hindi ito. Ayun, ta, ano na to eh. Talagang iconic na tong tulay na to eh. Ito yung papuntang Binondo eh. Santa Cruz, di ba?
Oo.
Santa Cruz Bridge. Yung kabila, Jones Bridge.
Hindi, MacArthur Bridge yung dito. Ano, Quezon Bridge.
Hindi, ito? Hindi Quezon Bridge yan.
Ah, MacArthur. MacArthur Bridge.
Jones.
Hindi, ito, Jones.
Jones ba to? Ito pala ang Jones. Yan ang MacArthur Bridge.
MacArthur Bridge yan.
Tapos Quezon.
Oo.
O, paano yung kakabsat?
Ano, back up na tayo?
Salamat. Ina, oh, pa. Ikaw, tuloy mo lang. Kaya pa.
thirty minutes lang.
Sige, ako, tuloy na ako talaga.
Tuloy ka na?
Pinag-iwanan ko doon sa kotse kasi alanganin.
Ha?
Hindi sana kung may pinagparadaan ako doon sa kotse na medyo alanganin.
Oo.
Kung wala, hindi ko naman, hindi ko madadala rito. Walang parkingan kasi rito.
O sige, lakad na tayo.
Tapusin mo na yung live mo.
Mga eight minutes na lang, oh.
Ha?
thirty minutes lang. Okay na to.
Ilang minutes?
Naka twenty minutes na ako kaya.
Marami, sila mga pumasok. Marami rin.
Trigger woman.
<laughs>
Isa lang.
Hindi, magla-live naman ulit tayo.
Oo.
O, babalik-balik ako si Kabsat. Baka babalik-balikan ko rin to.
Videoan ko lang yung fountain doon sa harap ng ano, City Hall, ng ano, post, post office.
Post office? Oh.
O, paano? Tara.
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 Eh, out ko na. Eh, ano natin yung sa post office muna. Maganda rin yun eh. Yung fountain dun. Uwi na rin tayo.
Daming tao dito. Mga...
<laughs> Naalala ko tuloy sa Baguio.
Ha?
Sa kabila, naalala ko tuloy sa Baguio. Sa kabila, may pulis. Nag-ano ng mga babala, yung mga bawal, ganon. Ingat sa mandurukot. Sa kabila, may ganyan, may preacher. <laughs> Nagtatalo. <laughs> Nagta <laughs> Nag nagsasagutan sila. Nagsasagutan. <laughs> Wala. Walang yan, pulis na nag-walk out eh. <laughs> Nasa live ko yun eh. Hinahanap ko nga eh. Comedy, tawanan kami ng mga... Tawa ng tawa yung katabi ko eh. <laughs> Ah, maya-maya, maglalabos na yun, mag-aaway na yun. Yun. <laughs>
Ay, dapat nagsasalita daw, kabsat.
Ha?
Dapat yung nagsasalita doon. Ang minimensahe niyo dapat yung pag, ano, pagsunod sa gobyerno.
Kaya nga.
Oo, dapat yun ang hindi ang mga ganyan, puro ganyan.
Wala kasi maglakas loob eh.
Kaya punta tayo sa, ano, sa may fountain.
Pupunta tayo ngayon sa may ano, kakabsat mga bonsai sa kabila. Upload videos lang ha. Yung fountain, titignan natin yung fountain. Uy, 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 uy.
Wow. Yan ang galit ni jeepney driver, pauso.
Sam. Eh, <laughs> yan daw minamaneho ni Sunday Adventure. <laughs> Kaya galit sa kaya galit sa modernization ng jeep yun. <laughs> Walang ya. Project naman kasi talaga ni Digong din yan.
Ah, punta tayo ng fountain. Ako, eh, ganda rin nito, mga kababayan.
Pupunta tayo sa may fountain. Maganda rin. Yeah. Dito, hoy, dito. O ganun.
Yan na, yan na, dito na tayo. You know,
Lalong gaganda to pag nakabalik si Yorme. Babalik si Yorme, may mayor ng Maynila.
gaganda yun yun. Ito yung harap naman ng post office.
Fountain dito.
Dati, iniilawan din yung post office, kabsat eh, no?
Yan. Nasunog nga, di ba?
Bagay, oh.
Nasunog eh.
Mukhang nasira na yung mga wire.
Sira yung post office, nasunog oh. Sunog na sunog yung structure na to. Di ba? Iconic. Sabi nga nila, sin- sinadya daw, pero hindi naman siguro. Historical na to eh.
Historical yan.
Sino naman gagaw magbaso magsusunog dito, di ba? You know?
So, sana ito, mahaba na kasi tayo.
Parte ng kasaysayan ng Pilipinas. <laughs>
Tayo sa may ano, fountain na ito, maganda.
Dito na tayo sa may fountain.
Silip na. Tayo.
Yan, ganda oh. Yan. May fountain dito, may fountain din dun sa Esplanade, di ba? Yan. Ito naman yung fountain dito sa may post office. Yan, oh. Ganda.
Change colors, oh.
Papalit din, di ba?
Oo.
Nagpapalit ba?
Oh, ayan, oh, ayan, oh. Unti-unti, oh. Diba, diba, oh.
Oo, nagpapalit din. Papalit din siya ng kulay, yan, oh.
Oh, four minutes na lang, four minutes na lang.
Changing of colors.
Maka thirty minutes na ako.
<laughs> Changing of colors na siya, oh.
Diba?
Ganda nga, eh. Papalit talaga ng kulay, di ba?
Kuha natin ang effect.
<laughs> Ayan, oh, pula, oh. Ayan, oh. Changing of colors. Dito sa may fountain sa post office. Yan.
Maybe.
Yan. Dito yung Liwasang Bonifacio. Yan.
Liwasang Bonifacio rito. Yan. Yan, out na natin kakabsat mga bunsoy. Mahaba na. Bye-bye. Salamat sa inyo. Upload videos lang. Bye-bye. God bless.